Uh, Novaria tutorial. Yan, papakita ko sa inyo kung anong item tsaka yung emblem and spells na ginagamit ko kay Novaria. Yan. Ito nga pala yung ginagamit ko usually kahit sa tournament. Uh, para sa ating item, Clock of Destiny, first item ko kasi scaling hero siya. Sobrang ganda ng Clock of Destiny para sa mga scaling na mid. Kasi kung makikita, kung makikita nyo dyan, uh, gains five percent extra magic power, extra max mana, at max time stacks. So habang tumatagal yung game, mas lumalaki yung nakukuha mong extra magic power. Eh, also, yung mana yung habol dito tsaka yung H P kasi spammer hero siya eh. Kailangan na kailangan niya ng mana. Pati yung H P ng Clock of Destiny. Yan. Second item ko is Arcane Boots. Binubuo ko kagad to. After ko mag-rush ng Clock of Destiny, babawiin ko kagad tong Arcane Boots. Kasi meron siyang binibigay na extra movement speed plus forty movement speed. And also yung plus ten magic penetration yan. Para sa early pa lang, sobrang sakit na ng damage mo. Next is Lightning Truncheon yan. Ah... Uh, bakit Lightning Truncheon? Ang habol ko dito is yung ten percent cooldown reduction. And maganda rin yung Lightning Truncheon pang clear ng mga waves. Kasi si Novaria guys, sobrang lakas niya mag-clear ng wave eh. Makikita niyo sa mga tournament ginagamit ko, uh, kadalasan ako yung nag-shove ng mga lane. Isang first skill, second skill lang, makiklear mo na kagad yung wave yan. Kaya sobrang ganda rin ng Lightning Truncheon. Next is Enchanted Talisman yan. Since spammer heroes nga siya, ang habol ko naman dito is yung twenty percent cooldown reduction plus yung mana regenerate yan. Pagka meron ka na nito guys, malabo ka na maubusan ng mana kapag ka may Enchanted Talis-, Talisman ka na. Next item ko is yung Ice Queen one. Bakit Ice Queen one? Sobrang ganda niya kasi pang micro. Lalo sa first skill, kumakapit siya sa first skill. Uh, mahi-, mas mahirap siya patayin kapag ka naka Ice Queen one siya si Novaria. Kasi lalo ang meta ngayon is more on mga tank jungle. Uh, mas madali mo silang ma-micro kapag ka naka Ice Queen one ka. Last item is yung Divine Glaive yan. Siyempre, extra magic pen ang habol natin dyan para mas masakit yung skill natin kahit sa mga makukunat. Pakita ko naman sa inyo yung emblem na ginagamit ko. Custom Assassin Emblem. Bakit Custom Assassin Emblem yung ginagamit ko? Ang habol ko dito guys is yung extra movement speed na hindi mo makikita dito sa Mage Emblem in comparison sa Mage Emblem, di ba? Movement speed tsaka yung adaptive penetration. Yan ang habol ko dito sa custom assassin kasi mas masakit yung damage na skill mo sa heroes eh. In comparison naman dito sa Mage Emblem na mas malakas ka mag-clear ng wave, tas meron din cooldown reduction and magic pen, diba? Ah, wala lang siyang movement speed. Maganda rin siya yung custom Mage Emblem, lalo kung ang goal mo is mag-clear ng wave kasi hindi naman, hindi rin gumagana yung ano eh, yung mataas na pene sa creep. So ang mas kailangan mo sa kanya is magic power yan. Tapos kung habol mo is cooldown, pwede ka rin gumamit yan. Yan, mamimili ka lang. Pero ako kasi ang mas gusto ko yung masakit na damage sa hero, kaya ito yung kinukuha ko. So, para sa ating emblem is agility. Bakit agility? Movement speed. Kasi yung second skill niya guys, merong extra movement speed. Tas kung mababasa nyo to, gain four percent extra movement speed. Hindi siya peak. So, percentage yung binibigay niya. Mas malaki yung naitutulong niya once na nagsi-second skill ka. Parang na namumultiply niya yung movement speed na binibigay sa'yo. And next, yung Wilderness Blessing yan. Para mas mabilis kang ano, basahin. Kung makikita nyo dito, movement speed in the jungle and river is increased by fifteen percent. So, usually ito yung mga ginagamit para mas mabilis kang makagank sa X P lane or sa gold lane, mabilis kang makarespo. Yan, kaya yan yung ginagamit ko. Ah, and syempre, last yung Impure Rage. Ah, meron siyang, ah, Restore Mana. Yan, mas masakit siya kada skill mo, yung second skill, pumapatong sa Impure Rage yan. Kaya mas makikita nyo mas masakit yung second skill niya. And syempre, yung mana regen din, yun din yung habol mo. Tapos, game, start na natin. First item natin is boots. Tapos, benta natin. Pa-level two tayo guys. Hindi, hindi na, hindi na. Huwag na tayo magpato. First item ko is Vitality Crystal yan para meron tayong H P. Siyempre, first skill lang uunahin natin para mal-, malakas tayo mag-clear wave. Let's go. Magka-level two guys. Try natin mang steal. Sayang, hindi ako umabot. Fast clear wave ulit guys. Second skill. Una, tama nyo lahat sa lahat ng creeps. Tapos first skill, auto clear na yan guys. Kahit iwanan nyo na yan, pwede na yan. Leash. Yan. Pwede nyo rin gamitin yung second skill nyo pang leash ng creeps guys ha. Ang jungle nyo para mas mabilis siya mag-jungle. Yan, sobrang bilis ko gumalaw ng river guys dahil sa emblem natin yan na wilderness. First skill muna guys. Yan ang unang binabatong skill dyan. Tapos layo muna kayo sa kalaban, sabay bato nyo yung second. Para safe, di ba? Tapos first skill lang ulit, ganyan lang. Tapos layo. Second skill.
Layo muna sa kalaban. Saka nyo ibitaw. Yan guys, meron na tayong ulti. Yan, ang silbi na itong ulti, hindi lang vision to guys ah. Hitbox din to para mas madaling tamaan yung kalaban. Tingnan nyo, mas madali yan tamaan. Ay, <laughs> hindi tinamaan. Pero yun nga, hitbox. So, pwede nyo siyang i-connect sa hook ni Franco or sa sniper ni Bea para mas madali. Ganun lang. First skill sa team fight, position lang kayo ng malayo. Tapos second skill lang ulit. Ganun lang guys. Gamitin nyo lang yung range ng hero nyo. First item natin, Clock of Destiny. Yan. After nyo mag-clear ng mid, pwede kayong gumang guys. Golden. Kasi sobrang bilis lang na ito gumalaw sa mapa eh. Yan. Second skill, lalayo para mas malaki yung stack. Yan. May, kung makikita nyo, pag nagbato ako ng second skill guys, merong makikita kayo dito sa may baba, yung spear. Ayan. Astral Spear yan. Kapag mas malayo yan, mas masakit. Pag mas maraming stack, mas masakit yan. Bali, lalayo lang kayo sa ulti nyo guys. Vision. Nice. Lakakak, target. Ayan. Next item natin, Arcane Boots para mas masakit yung skill natin. Next item natin is Lightning Truncheon yan. Para mas malakas tayo mag-wave clear, tsaka mas masakit yung skill natin, di ba? Una kong binibili dito kadalasan guys, ito eh. Ito, tas pangatlo. Para may effect lahat ng pera mo. Second skill, para mas mabilis tayo makabalik ng lane. First skill lang ulit guys, tas layo, sabay second. Ganyan lang. Ganyan lang ang combo sa clear wave guys. Yung first skill pala guys, pwede nyo pang ano, ayan ah, pang check. I-pancheck nyo yung first skill nyo sa mga bush. Sobrang lakas niyang sumilip ni Nova guys eh. Ayan. Yung spear na, makikita nyo yung bola na yan, nakasight yan ng kalaban. Ah, wala, ibig sabihin wala din yung kalaban. Pwede nyo gamitin yung spear na yan pang vision sa mga bush yan. Makikita pag nadaanan sila ng spear, pwede makakita ng hero yan. Oh, para mas madali niya ma-TikTok. Kaya natin kung tatamaan natin ha. Double dart. Yan guys, ipit lang kayo ng gold. Usually gank lang kayo sa mid eh. Kapag may catapult na guys, kahit hindi nyo na muna i-clear yan. Ipit na kagad kayo ng golden kasi wala na ring mga shield yung mga towers eh. Yan. Balik na lang kayo kapag ka, ano. Hindi rin man naman mapapass clear ng kalaban niya. First skill ulit. Tas, yan. Puro ganun lang combo niyan guys. Pagkagagang kayo.
Tapos gank ulit. Gold din naman tayo. Ulti. Sabay second. Para mas madali. Ayun o, nakita niyo yung combo ko guys. Ulti sabay second. Punit yun. Ay, mas madali mo siyang tatamaan. Kasi hindi siya makaka-react doon eh. May slow yung ulti plus pampalaki pa siya ng hitbox. So, sure. Sure tama yung ating uh, Astral Recall. Layo ka lang ulit yan sa bilog. six yung stocks natin. Mas masakit yan. Ayun oh. Kita niyo yung damage guys. Dahil sa ano, six pair yan. Ibabato natin. Kunin natin sa malayo ulit yung bola. six ulit. Sobrang sakit ulit nito. Pero i-clear wave lang natin yan. Ayun oh. Lagpas kalahati yung damage kung makikita nyo. Pag may ulti kayo guys, pwede nyo i-connect yung ulti nyo kala sa hook ni Franco or sa uh, sniper ni Bea. Ganun lang naman siya guys eh. Tapos third item natin is Enchanted Talisman. To. Patay ito sa atin si Kaki. Tignan nyo yung gagawin kong combo guys ha. Ulti sabay second. Yan. Sabay yan guys, para sure deads. Kasi kakapitan ng slow plus hitbox. Sure tama yan. Yan. Next muna tayo para mana regen natin. First skill lang ulit, layo. Second, ganyan lang ang ano natin sa pag-clear wave. Tapos rest po ulit. Hanap ulit tayo ng gagawin. Second skill. Tapos vision sa kalaban. Pag may kampi kayong Franco guys, mas maganda. Pwede nyo isabay sa sabihin nyo, ultihan nyo muna bago hook ni Franco. Para sure deads. So guys, tignan nyo yung gagawin kong combo guys ha. Ayan o. Oh, kita nyo guys. Yun ang combo doon. Ulti sabay second skill. Putok yung kalaban, talagang hindi makaka-react. Hmm, sobrang sakit to. Dahil sa Assassin Emblem yan guys. Mas masakit yung damage natin sa hero. Ayan, six stacks ulit. six stacks lang nga tayo max eh. Ulti naman itong Kari, tulog to. Ayun oh. Mamatay, matay si Kari. Sobrang sakit. Clear wave. High ground, ganun lang din. Ulti. Tingnan nyo guys.
Hindi ko tinamaan yung Yora. Next item is Ice Queen. Bakit Ice Queen? Ang habol ko dito guys is syempre yung movement speed and syempre yung slow. Kasi kapag naka-Ice Queen ka guys, mas madali ka mang micro eh. Ano? First skill, first skill mo lang, sabay takbo. Diba? Pagka second skill mo, kung hahabulin ka, yan. Second skill, isipin niyo kung naka-Ice Queen na ako. Yan, kapitan mo lang Ice Queen, slow yan, sabay mas madali siyang tamaan ng second, diba? Ganun lang combo niyan guys. Tapos syempre yung ulti pa din, kung ano yung binanggit natin na combo ni ul-, combo sa ulti, yun at yun pa rin yun. Patay na natin, tanggalin natin na guys ng X-Borg guys. Huwag tayo magbabato dyan, delikado. Basta kapag magbabato kayo ng second skill guys, dapat malayo kayo sa hero. Kasi ano na kayo, killable na kayo niyan eh. Kunwari mag second skill ka dyan, edi pinatay ka. Dapat malayo kayo guys. Tsaka mas malayo, mas masakit yung second. Hmm, okay. Sakit no. Ayan combo guys oh. Hindi makakailag yan. Ulti second, sobrang bilis. Kapag gusto nyong sure, sure tamaan yung talagang tinatarget. First skill, first skill, sabay layo, sabay second skill. Ganun lang guys. Ayan o. Nice. G G. Easy. Novaria one oh one by Coach, ay by Tito Max. Yan, maraming salamat guys. Sana marami kayong natutunan. Thank you, thank you.